Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan ninyo ako magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Mga kaibigan, ng ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa Aklat ni San Mateo, Kabanata labing isa, talata dalawampu hanggang dalawampu't apat. May tanong ako sa iyo. Naranasan mo na bang maka-experience, maka-witness ng isang miracle? Parang sa panahon natin ngayon, ano, parang bihira tayong maka-experience ng miracle. Pero every now and then, paminsan-minsan ay may mga miracles tayong nai-experience. Nandiyan diyang isang napakatinding bagyo ang nagbabadya at talagang tatama sa atin. At tayo mananalangin bilang isang mananampalataya. Tayo mananalangin, lalapit sa Panginoon at uh, hihilingin na tunawin, lusawin, pahinain ang bagyo. At magugulat na lang tayo. Biglang may mangyayari, lilihis ito at hindi matutuloy. Mga experiences na nagpapalakas ng ating pananampalataya. Diba? Every time may mga pangyayari, may mga kaganapan na nai-attribute mo bilang isang himala, bilang isang pagdinig sa panalangin uh, ng, ng Panginoong Diyos. Di ba tumitibay lalo ang iyong pananampalataya? At mas lalo kang nagkakaroon ng ibayong lakas at uh, para ikwento sa iba ang kabutihan ng Diyos at ang kanyang pagkilos sa buhay natin kahit hanggang ngayon, sa araw-araw. Kung kaya naman napakatindi ng babala, warning, parang nakakatakot na babala ni Jesus sa mga tao. Sinabihan niyang yung mga towns, yung mga lugar kung saan ay marami siyang ginawang mga himala. Subalit ang mga tao ay hindi nagbago, hindi nagbalik loob sa Diyos. Sinasabi niya mas matindi ang um, kaparusahang naghihintay sa mga lugar na iyon sapagkat sila ay nagkaroon ng first-hand experience na makawitness ng himala ng Diyos. Hindi lahat ng tao ay nagkakaroon ng pagkakataong makakita at makaranas ng isang himala.
Kung kaya naman, malaki ang inaasahan sa mga taong biniyayaan ng isang first-hand experience ng milagro ng Diyos, ng kanyang kapangyarihan, ng himala at ng kanyang kabutihan. Mapalad yung mga taong naniniwala kahit na hindi pa nakakakita ng himala. At kaawa-awa, kahabag-habag, ang mga taong naka first-hand witness or experience ng isang himala, subalit walang ginawa, hindi naniwala, hindi nagbalik loob at sumampalataya. Ikaw kapatid, ikaw ba ay naghihintay pa ng first-hand experience ng isang himala bago ka tumugon sa panawagan ng Panginoon na ipakalat ang mabuting balita? Kung sa araw-araw ay nakikinig ka ng landas ng pag-asa at kasama ka namin sa mga boses na nagpapakalat ng mabuting balita ng Diyos, ikaw ay isang himala. God bless you, kapatid, at pagpalain ka nawa ng ating Amang mapagmahal.